Hello guys, magandang hapon sa inyong lahat. Dito ako ngayon sa ating pinupuntahan. Ito, bagong tanim. Ganda ng palay, guys. Ganda ng palay, guys. Ganda. Masama pa rin ang panahon natin, guys. So, ayan. Buti na lang walang ulan. So, ayan, guys. Sa kabilang bangir, guys, may gulay doon katanim. So, ayan, guys. May magandang bahay din doon, guys. I love you, baby. I love you, baby. Maganda, guys, oh. Ganda, ganda, ganda. Maganda yung mga tanim, guys. Parang nahuli to, guys. Nauna yung nandyan, oh, sa kabila. Kasi malapit na siyang mamumunga, guys. Dito tayo, guys. Ayan, ito. Mas matanda to, guys. La, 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 la. May pipino siguro dyan. Green na green. Green na green. May daanan dito sa gitna, guys. So, ayan, guys. Sarap pumunta dun, guys, oh. Dun sa kabilang bangir. Thank you, thank you, thank you. So, ayan, guys. So, uwi na tayo, guys. That's all for today. Thank you so much. Bye-bye.